bagong giling na bigas. At mabango, mabango to. Ayan. Hmm. Maganda yung nakuha natin. Buo yung, buo yung ano niya. Yung grains niya. Ayan. Oh, gano'n na. Ganda. <laughs> oh, ito yung nabili natin na no, palay. Apat na sako. Palay talaga. Ano na to? Dry. Yan apat na sa aking palay. Yan, magandang umaga mga kataktika. At ngayong araw na to, etong palay na to, dadali natin sa iskisan or konohan. Yan. Tamahan nyo ako mga kataktika. Oh, okay. lumabas. Dati-dati, kalabaw ang humihila nito na nakasakay sa kareta o patuki. Ngayon, sa tricycle nakasakay ang palay na dadalin sa rice mill. Narito na tayo sa rice mill. Palay. So, ito na, yung ating palay. Narito tayo sa panuhan. At yan, habang tayo naghihintay na maging uh, bigas yung ating palay. Usapang palay muna tayo mga kataktika. Rice or, or rice sa ay isang uri ng halamang ugat na kabilang sa pamilyang Poseya, o, o Gramenius. Isang pangunahing pagkain sa maraming bansa sa buong mundo. Ang palay ay isang halaman na native o katutubo sa mga lugar sa Timog Silangang Asya, narito ang ilang mga kalaman tungkol kung saan nagmula ang palay. Ang mga sinaunaang lugar ng pag-usbong ng palay ay ang kapatagan ng ilog ng Asya. Partikular na sa mga relihiyon ng Himalayas, Indus River Valley, Ganges River Valley at iba pang mga lugar sa China, India at mga bansang nakapaligid dito. Ang pagtatanim ng palay at ang paggawa ng bigas ay matagal ng tradisyon sa mga kultura ng Asya at nagresulta sa malawakang paglaganap ng industriya ng bigas sa rehiyon. Tinatayang nagmula ang pagtatanim ng palay at paggawa ng bigas sa bansang China ng mahigit ng 10 daang taon ang nakalilipas. Ang bansang ito ang isa sa pinakamalaking producer at consumer ng bigas sa buong mundo. Ang mga sinaunang Chino ang nagdevelop ng iba't ibang teknik sa pagtatanim ng palay kabilang ang paggamit ng mga terraces at irrigation system. Isa rin sa mga pinakamalaking producer at consumer ng bigas ang bansang India. Ang palay ay isa sa mahalagang aspeto ng kultura at ekonomiya ng India at mayroong maraming lokal na uri ng palay na matatagpuan sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Iba pang mga bansa sa Asia, yan, tulad ng Indonesia, Vietnam, Thailand, Japan at Korea ay mahalagang producer at consumer din ng bigas. Ang bawat bansa ay may kanilang mga tradisyon at teknik sa pagtatanim at pagpuproseso ng palay at bigas. Sa pangkalahatan, ang palay ay nagmula sa mga sinaunang kapataga ng ilog sa Asya, partikular na sa China at India. Ang pagtatanim at paggawa ng bigas ay nagdulot ng malaking epekto sa mga kultura at ekonomiya ng mga bansang ito at patuloy itong nagiging mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na pamumuhay ng pagkain sa buong rehiyon. O oh, yan na, nakikita na natin ang bigas. Pagbubukas ng uh, nutrisyon. Yan, sa bigas. Ang bigas ay isang pangunahing pagkain para sa bilyong-bilyong tao sa buong mundo. At ang nutritional value nito ay higit pa sa simpleng pagpapanatili ng kalusugan. Sa gabay na ito, tatalakayin natin ang mahalagang sangkap na matatagpuan sa bigas at suriin ang maraming binipisyong pangkalusugan na ibinibigay nito. Carbohydrates. Ang bigas ay isa sa magandang mapagkukunan ng complex carbohydrates. Nagbibigay ng enerhiya mahalaga para sa araw-araw na gawain at pangangailangan ng katawan. Protina, bagaman ang bigas ay hindi isang kumpletong mapagkukunan ng protina, naglalaman ito ng amino acid at mahalaga para pagkabuo at paglaki ng mga kalamnan. Mayroong mga bitamina sa bigas tulad ng thiamine, niacin at riboflavin na may mahalagang papel sa metabolismo at pangkalahatang kalusugan. Ang bigas din ay mayroong isang mabuting mapagkukunan ng mga mineral tulad ng magnesium, phosphorus, at selenium. Mahalaga para sa kalusugan ng mga buto, produksyon ng enerhiya, at depensa laban sa mga antioxidants. Arabia din, mga kataktika. Ang brown rice particular ay mataas sa dietary fiber na nakakatulong sa pagtunaw, paglusog o pagsuporta sa kalusugan ng tiyan. Ito, binipisyo pa ng pagkain ng bigas o ng kanin. Ang mga carbohydrates sa bigas ay nagbibigay ng mahabang panahong pagpapalabas ng enerhiya. Ginagawa itong perpektong pagkain para sa mga atleta at aktibong individual. Ayon sa pag-aaral, ang pagkain ng whole grain rice tulad ng brown rice ay maaaring bawasan ang panganib ng sakit sa puso dahil sa fiber nito at nakakabuting sangkap ang fiber sa bigas ay nagtataguyod ng regular na paggalaw ng bituka. Nagpapahinto ng pagdumi at sumusuporta sa isang malusog na sistema ng tiyan. Ang pagdaragdag ng bigas sa balancing dieta ay maaaring makatulong sa pamamahala ng timbang sa pamamagitan ng pagbibigay ng kabusugan at pagbabawas ng panganib sa sobrang pagkain. Ang bigas ay likas na walang gluten. Ginawa itong ligtas at nutritious na pagkain para sa mga individual na may intolerance sa gluten. At meron ding mga tip para mapalawak ang benepisyo ng nutrition ng bigas. Pumili ng mga whole grain variety tulad ng brown rice, black rice o red rice. Upang ma-maximize ang fiber content at nutritional density, ihalo ang bigas sa mga lean protein halimbawa manok, isda, tofu at iba pang uri ng mga gulay para sa balansing nutrition ng pagkain. Maging maingat sa dami ng pagkain upang maiwasan ang labis na calorie intake lalo na kung iyong inaalala ang timbang o pinamamahalan ang mga antas ng asukal sa dugo. Subukang tulasin ang iba't ibang uri ng bigas sa pamamagitan ng pagsubok ng iba't ibang uri o paghahalo nito sa iba't ibang mga resipi at kultura ng pagkain. Magimbak ng bigas sa isang malamig, to lugar upang mapanatili ang kanyang kagandahan at kalidad ng nutrisyon sa mas matagal na panahon. Sa pagtatapos, ang bigas ay hindi lamang simpleng butil kundi isang puno, puno ng sustansya na maraming mahalagang sangkap at nagtutulak ng magandang kalusugan. Sa pag-unawa sa kanyang mga binipisyo sa kalusugan at paggawa ng may kabuluhan na desisyon, maaari mong tamasahin ang bigas bilang isang masarap at nakakabusog na karagdagan sa iyong dieta. At alam nyo rin ba na sinasabing ang pinakamalaking producer at supplier ng bigas sa Pilipinas ay maaari mag-iba-iba depende sa pangyayari at kondisyon sa, karso, sa lukuyan. Sa pangkalahatan, ang mga rehiyon ng Central Luzon, Cagayan Valley at Western Visayas ang mga pangunahing produksyon ng bigas sa bansa. Sa nakarang taon, ang mga lalawigan tulad ng Nueva Ecija, Isabela, Tarlac, Pampanga sa Central Luzon ay kilala bilang mga pangunahing producer ng bigas sa Pilipinas. Ang mga lugar na ito ay malawak na sakahan na nakatuon sa produksyon ng palay at bigas. Gayunpaman, ang impormasyon na ito ay maaaring magbago depende sa mga pangyayari sa kasalukuyan kabilang ang mga hamon sa agrikultura tulad ng pagbabago ng klima, pagkaas ng presyo ng bibihin at iba pang mga kadahilanan. Kaya mabuting mag-update ang impormasyon mula sa opisyal na ahensya ng pamahalaan o pang-industriya na grupo upang malaman ang pinakabagong datos tungkol sa produksyon at supply ng bigas sa Pilipinas. 60 sack 60 still Ito ah uh, yung pinabigas natin dalawang sako yun so lumabas 60 kilos So ito yung ating pinabigas yan 60 kilos yung naging bigas natin and then meron darak Dito natin yung darak parang sa manok So, 350 yung nag-expenses natin. 270 yung pabigas and then yung sako sa 15 ang isa. Okay? Ayan. Sana yung naibigan. Ayan. Okay, Uwi na tayo. Makakasapo ka. Kasi ito na yung ating bigas. Nakat po sa likod. Sa likod. ang bagong giling na bigas at mabango mabango to yan mm. maganda yung na natin buo, yung, buo yung ano nya yung grains nya yan hey, ganda na Yan sa pangkalahatan, ang bigas na makukuha mo sa palay nag-a-average siya ng 5 to 65%. Depende kung yung yung palay ay well dry tal. So, kung sakali, average niyan 50 to 65% magiging and then 15% niyan possible darak. And the rest tapo na. 'Yun yung uh, ating uh, ipa. So, yung ipa Kinuha din natin yung ipa, gagamitin naman natin sa ating uh, beddings nung kulungan ng ating alagang manok. And mga kataktika, sana inaibigan nyo ang ating pagpapabigas. And don't forget to like and subscribe! Thank you for watching!